Parang, saray. O, yan po mga kasakay. Oh. Ito po ang huli natin, saray. Saray, saray. Saray, saray. Walang ibang huli kundi saray. Yes! Okay, saray, saray na naman na bilog. Saray na saray ang ating huli. Okay, mga kasakay. Ito, ay galunggong. Ah, galunggong mga kasakay. Sibad niya ang galunggong. Kaya pala na yun. Good morning po mga kasakay. Nandito po tayo sa panibagong araw ng ating fishing adventure. Ganda po ang panahon mga kasakay. Kaya po tayo ay namiwas-miwas po dito sa tabi kasi may problema po na hindi pa naayos sa ano. Kaya hindi kami makalaot sa Pacific Ocean na pambabarilis. Kaya ito mga kasakay, dito po muna tayo sa tabi. Yan po, kita po yung mga pulo, kita. Yan po yung lugar namin sa Dinahican, yan po. Dito po tayo sa tapat ng buyan, yan po. Hindi pa po okay. Kaya tayo muna ay nag-fishing adventure dito sa tabi. Yan po, nakatrolley po tayo. Disaguan na po tayo, disaguan. Ayan mga kasakay. Samahan niyo po ako sa ating fishing adventure. Ayan, good morning po mga kasakay. Kami po ay hila-hila po ng aming utol. Si Papa po pala yung ano, yung dito nasa gitna. Bali kami ay nagpahila dahil malakas po ang silig. Malakas po ang agos ng dagat. Kaya kami ay nagpahila para hindi po agad kami makarating sa tapat namin ng ano, sa tapat po. Para malayo po ang aming ano, ang ano din. Kaya po mga kasakay, hila-hila po kami. Bali ano, bali tatlo po kami. Isa yung utol ko, saka yung si Papa, tata ko. Yan guys, at mamaya na lang po mga kasakay. Abangan po ninyo yung aming fishing adventure. Yan po, at maraming salamat. Mamaya na lang po. Yan po mga kasakay, umpisa na po tayo ng ating pamimiwas. Alam niyo naman po ito mga kasakay kung anong gamit natin. Ito ay undak. Kasakay, nakapasbad po tayo. Ano po kaya itong isda?
Abang natin ay maliit. Parang, saray. O, yan po mga kasakay. Oh. Ito po ang huli natin, saray. Wow. Panghilab-hilab. Lagay po natin dito sa ating mahiwagang panlimas. Hulog po ulit natin mga kasakay ang ating pamiwas. Bale mga kasakay, ito ay 40 biwas ang ating gamit para pag dumaan ng sibubog o anumang isda yan, galunggong, hasa, magkakaroon po tayo ng pahamag. Okay, hulog po ulit natin mga kasakay. Papasayad po yan, kailangan nakasayad. Ano kaya? Ala, mahina po mga kasakay ngayon ng ano, sibad ng saray. Maliit na, madalang pa. Wala na. Ayun ito. Sus. Maliit talaga mga kasakay. Oh. Tiny. Tiny. Tiny saray. <laughs> Sibad na naman. Si Tiny Tiny. Tiny Tiny. Bubbles. Ay, galunggong na to. Galunggong na. Tiny. GG. Opya. Popcorn. Uy, si Bubog. Op, op. Buraw. Tiny, tiny. Bubbles, bubbles. Tiny, tiny. Bubbles, bubbles. Buraw. Oh, ating pain. Dito ka na. Palit natin ng buraw. Buraw.
Manghuli ka na. Buraw. Buraw. Tuma na. Let's go ka na, let's go. Let's go, let's go. Okay mga kasakay, meron na namang sumibad. Ano kaya ito? Isda. Isda, isda. Okay. Kapay-kapay, palaot. Ano kaya ito? Saray, saray. Ayun. Saray nga ang ating fish on. Fish on. Saray mga kasakay. Oh. Fish on. Fish on. Wala tayong panghilab mga kasakay. Dito tayo sa tapat ng school ng Dinahican. Nananaray. At malakas ang hibasin. Kapay-kapay tayo mga kasakay. 1960 win. Okay, area ulit. Area ng yun mga kasakay. Medyo malaki-laki po ito mga kasakay. Baka malaki-laking saray. Baka medium. Okay. Baka medium na saray. Saray. Saray, saray. Ayun, kita na mga kasakay. Saray, saray. Diba? Sa inyo medium to. Okay mga kasakay, oh, medium. Medium na saray. Hindi tayo makapag-ilab, wala tayong dalang kutsilyo eh. Mga kasakay, oh. Diba? Okay na. Yeah. Wala tayong hilab-hilab. Hulog ulit natin ang ating pamiwas.
Galunggong na yata ito mga kasakay. Lumutang yung ating ano, pamiwas, lumutang. Galunggong na yata. Mapahamag na marami-rami ba? Baka ito ay isang pirasong galunggong. Ito. Ah, tanggal pa yata. Ah, tanggal nga. Loko naman na ito. Ah, tanggal pa nga. Oh. Okay, another fish on tayo mga kasakay. Saray, saray. Paulit-ulit na lang tayo. Saray, saray. Si saray. Katay. Maliit na saray. Agoy. Small time. Tiny time. Okay. Yan mga kasakay, another fish on. Abang ulit po tayo kung ano po ang ating huli. Fish on. Fish on. Fish, fish on. Fish, fish on. Saray mga kasakay. Saray, saray na naman oh. Okay. Medyo walang umahamag na si Bubog mga kasakay. Ano tayo nito? Wala tayong pampakilo. Ulam na naman tayo nito. Puro ulam, ulam. Okay mga kasakay. Saray na naman po ata ito. Saray, saray. Saray. Hiyay. Saray, saray. Saray, saray. Walang ibang huli kundi saray. Yes! Okay, saray, saray na naman na bilog. Saray na saray ang ating huli. Okay mga kasakay. Another fish on. Hulog ulit natin ang ating kawil para makahuli ng saray. Aray, saray, aray.
Okay, another fish on ulit mga kasakay. Another fish on. Another fish on. Another fish on. Mga kasakay. Another fish ball. Ay, fish ball. Fish on. Uy, saray na naman. Small. Small. Small, small. Small time. Small man. Bah, mukhang malaki-laki ito mga kasakay. Ay, batig yata ito. Lutang ay. Batig na yata. Ah. Ay, kuy. Ay. Sabi na. Itong stand to. Pakan. Eh, pakan. Ay, burubuto. Yes! Nakaburubuto tayo. May pang-ulam na. Burubuto pala yun. Yun pa pala. Sige. Tingnan natin. Lulutang. Isa pa. Ito, ay galunggong. Ah. Galunggong, mga kasakay. Sibad na yung galunggong. Kaya pala na yun. Tayo, dito tayo. Galunggong saka ano, burubuto. Yeah. Hulog ulit natin, hulog. Nagwawala yung burubuto oh. Mga kasakay oh. Nakaburbuto tayo. Ito lang natin yan. Tagilid ka muna. Para di ka manggulo. Hulog natin mga kasakay, hulog. Yan mga kasakay, tayo po ay pauwi na. Tayo po ay umalis po sa bahay ay alas 5 ng ano, ng umaga. Uwi po tayo ng ano, ng 11:30 po. 11:30 ng tanghali. Yan po mga kasakay, bali po ang ating huli, baka may 2 kilo po ito na saray. Sari-sari po, may galunggong at merong saray. Wala pong sibubog ngayon, wala. Walang humamag po sa ating ano, sibubog. Ito pa yung huli natin. Mga kasakay. Ito po mga kasakay ang ating huli. May 2 kilo po yan na ano, na saray. May galunggong, may saray. Yan lang po mga kasakay. Tapos na po tayo sa ating fishing adventure. Yan lang po mga kasakay at maraming pong salamat.